Patay sa landslide ang apat na magkakaanak sa Batangas. Habang sa Rizal, nasapul sa video ang isang lalaking inanod ng baha. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Sa bundok galing lahat yan, mga sir.
Malakas ang ragasa ng tubig mula sa bundok sa barangay San Jose Rodriguez, Rizal kaninang umaga. Malakas din ang ulan. Maya-maya,
Oy, may inaanod na tao! Wala, may inaanod na tao!
biglang lumitaw ang inaanod na lalaking naka-helmet at kapote. Walang makasagip dahil sa lakas ng agos. Dire-diretso pababa ang lalaki at hindi na nakita pa sa video. Ayon sa isang residente, nasagip ang lalaki sa bangin. Nakatulong daw ang suot niyang helmet kaya hindi siya napuruhan. Inanod din ang dalawang lalaki at isang motorsiklo sa talipapa sa Montalban Heights sa Rodriguez pa rin. Pababa rin ang ragasa ng tubig. Mabuti na lang at may nakaantabay na ibang residente kaya agad silang nakatayo bago tuluyang dumausdos. Naitabi rin ang motorsiklo. Maya-maya, lalo pang lumakas ang ragasa ng tubig sa talipapa.
Hanap buhay kahit baha.
Dahil walang makalusong, inaabot ang bayad gamit ang lubid at balde. Aapaw na rin ang tubig sa ilog, hindi madaanan ng mga kalsada, nagka-landslide din. Kaya maraming residente ang lumikas sa pangambang lalo pang tumaas ang tubig. Isinama rin pati ang mga hayop pero hindi nadala ang iba pang alaga gaya ng baboy. Nagsisiksikan ngayon ang ilang residente sa mga covered court. Lubog din ang maraming barangay sa Antipolo City kaya nagkaroon ng preemptive evacuation. Pansamantala silang tumutuloy sa mga modular tents sa evacuation centers. Sa Agoncillo, Batangas, bangkay na ng matagpuan ang apat na magkakaanak kabilang ang isang buntis at tatlong menor de edad. Nasawi sila sa landslide sa barangay Subic, Ilaya. Sa Nasugbu, maraming bahay ang lubog sa baha. Lumilikas na ang ilang residente. Ang problema, may mga lubog ding eskwelahan. Isinailalim sa state of emergency ang Batangas dahil sa tindi ng epekto ng hanging habagat. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.